Di pupunta kami bayan. May bibilhin kami. Kaya dito kami dumaan sa tubigan.
Oo.
Ah,
Nagaling.
Maganda, alag,
Ah, dito.
Sino yun? Nagluluto daw siya.
Oo, dito sa kasalan.
Cook ba yan, cook?
Oo. Si Kapitan Buda. Pinsan Buda. Pamangkin ng nanay yan.
Ah, oo nga, kamukha nga ng nanay.
Ano, wala pang tama. <laughs>
<laughs> Maaga pa eh.
Ano ba naman itong coaching to?
<laughs> Maaga pa. Mamaya pa raw.
Ah.
Ba't sinong kasali?
Ito, anak ni Kuya Juan.
Ito, pinsan rin to.
Ah.
Guys, gagala kami guys. Oh. Gagala kami sa tubigan. Oo. Di pupunta kami bayan. May bibilhin kami. Kaya dito kami dumaan sa tubigan. Di ba pa L B C tayo? Ba't dito tayo dumaan? Doon tayo sa tulay bababa ah. Di babalik pa tayo.
Pwede rin.
Panek.
Pwede rin.
Ganda. Ganda ng kabukiran. Ganda ng kabukiran, guys. So, alam mo ba, ang sarap tumira sa, sa bukid. Galing ako sa crowded na lugar. Pero mas pipiliin ko tumira sa bukid ganito. Simpleng buhay. Masaya, masarap. Taas yung tubig. Ay, wala, hanggang shoulder yung ano ah. Yung tubig. Yung ano oh. Lake. Ang taas ng tubig sa tubigan, oh, grabe. Kulay, chocolate yung kulay niya. Ang taas ng tubig. Ah, namingwit sila. Pero ang daming isda dyan. Napakaraming isda. Ano, tilapia, mga isda na ba? May, ma may mama, oh. Nag-ano siya. Nag, ang tawag dito, may dala siyang kahoy. Anong tawag niya?
Anong ginawa niyo, Nick? Nasa gitna ng... Nasa tubig, oh. Ay, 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 mama. Daming kangkong. Libre sila ng kangkong. Ay, tumabi eh. Hindi ako nag-sunscreen. Patay ako nito ngayon. Hindi ako naglagay ng cream sa mukha. Ay, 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 kawawa yung dog. Pilay, nasagasaan ng paa nun.
Akala ko eh. Akala ko kangaroo eh.
Nakasagasaan yung dalawang paa niya.
Pero dumaan ang kangaroo. Ay, tumawag siya naman sa akin si Kuya Reggie.
Ha?
Tumawag sa akin, tinatanong yung buwis. Sabi, Kuya, wala na akong masabi sa'yo, gawa ng lumubog ang pala, yan yung sira.
Oh.
Hindi na ako nakuha. Ay, salo na lang.
Hindi pa ba kayo nagbayad ng buwis? Eh, si ano to, oh.
Oh.
Ayan. Si Boy yan. <laughs> Di ba tapos nag, nag, nag-ani na?
Oh.
Hindi pa tapos nag-ani sila?
Tapos na.
Oh.
Di ba?
Eh,
Lumubog nga, eh, twenty-seven nakuha.
eh paano yun? Yun lang yung babayaran kung ano lang yung naani.
Eh, sabi ni Kuya Reggie sa akin, sa Tagaraw daw pinupuno ng tatayaw.
Oo.
Is Tagaraw.
Pangit talaga yung lugar ng tatay, no? Pagka laging ganyan, no, wala. Lugi talaga yung palayan.
Sabi ko, kuya, may pinasok ko naman sa insurance yung tubigan.
Mm-hmm.
Ay, yes, Kuya Reggie.
Ayun. Bahay nung... Yun, guys. Hindi ko nakuha ng ano kasi for ano na rin, safety na rin nila. May-ari yun ng